Kabalen, check this newest hangout place sa Angeles City. Tara na at makiparty sa Central Vibe. Meron silang D Js, live performers at pwede din kayong makijam. Nagsaserve sila ng mga favorite nating Kapampangan, Filipino cuisines at pulutan. Meron din silang mga tower, cocktails, and many more. Pwede din kayong mag-beer pong with your friends, kaya tara na at isama na ang buong barkada dahil iba talaga ang vibes sa Central Vibe. Siyempre, na-enjoy namin ng sobra ang mga pagkain nila katulad ng kanilang crispy ulo na pwedeng pangulam at pangpulutan. Kompleto din yung kanilang barbecue platter na may masarap na sauce. Must try naman yung kanilang pizza nachos, sizzling sisig na panalo ang lasa, chicken wings, cheesy baked tahong, sizzling chicken, grilled liempo, the best na tuna steak, grilled squid, at yung kanilang steak and fries. Hindi lang kayo sa pagkain at inumin magiging masaya dahil kapag nandito kayo, unlimited ang sayawan at kantaan. Sabi ko nga kanina, ibang vibes sa Central Vibe. Open pala sila ng Tuesday to Sunday, every Tuesday to Thursday, five P M to two A M, and every Friday to Sunday, five P M to four A M. At close naman sila ng Monday. Located sila sa second floor, Kira Kira Complex, Barangay Cutcut, Angeles City, beside Chowking and Angel's Pizza at malapit mismo sa flyover. Para updated kayo sa mga performers nila, huwag niyong kalimutan mag-follow sa kanilang Facebook page, Central Vibe.
Yes, sir! Now closer.